Ano ang sentence? Sentences sa French? Hmm? Paz. Paz. Ah, phrase. Okay. So, yun ang ituturo niya sa inyo. Parang palalimin niyo lahat ng mga natutunan niyo noong una, lalo niyong palalimin at palalimin ang inyong pag-aaral ng Tagalog. Okay? Si Lola, ano yun? Si Lola Connie naman, dahil gusto ni Karina at nagtuturo si Sister Alea ng simpleng ng abakada, then si Sister Karina yung palalimin ng bokabularyo, ang pangungusap. Si Sister Connie, si Lola Connie ay gusto ko na magkaroon tayo ng drama. Na kayo yung magsusulat ng sarili nyong drama. Ng sariling... Okay? So, doon sa mga malalaki, magdadrama tayo, pero kayo yung gagawa ng inyong script o ng inyong mga salita. Ngunit hindi lang ito simpleng drama. Siyempre, idugtong natin doon yung sinasabi nilang mga moral value, yung kultura ng nasa ibang region ng ating bansa, like Mindanao o Mountain Province, North, at saka yung South. Okay? South. Ang mga bata, please, tulungan nyo yung mga bata. Okay ba yun? Ha? Oh, magiging artista tayo sa ating klase.
Wow.
Hindi lang artista. Manunulat. Manunulat ba? Okay. Manunulat. Tagagawa ng script. Hindi lang manunulat, hindi lang artista, hindi lang manunulat, kundi choreographer. Ano bang choreographer? Lumilikha ng sayaw para sa grupo. Okay? Hindi lang yun. Dapat gumagawa din ng kanta, ng sariling kanta.